Meron na pong kapasyahan eh. Ang dami pong gustong sumausaw, ang dami pong gustong magsabi ng kaiba yung pananaw at paniniwala doon sa kapasyahan na iginagalang nating lahat. Ang ibig ko po sanang sabihin, eh, magpakaingat-ingat naman tayo kung sino-sino na lang ang pong nagpapayo sa atin. Kung mapapansin po ninyo ang karamihan ng nagpapayo na yan, may pagkakatulad po silang lahat eh. Una, lahat po sila hindi nila binasa ng kumpleto yung rules of procedures ng impeachment proceedings sa House of Representatives. Sapagkat kung binasa po nila yon, malamang hindi po ganun ang kanilang ibinubulong. Pangat- pangalawa, lahat po nung yun ay puro paborito po ng mainstream media. Sila na lang po yung tinatanong eh. Pangatlo, lahat po ng yon, walang pagmamahal sa mga Duterte. Ngayon, kung, kung, kung yung kalipunan po ng mga tao na yon, ng karamihan po sila, sa kanila ay nagsasabi, sila po ay mga legal luminaries. Tingin ko po sa kanila, yung iba ay legal mercenaries, Sir President. With all due respect to the word. Kaya po kung minsan, imbes na po malinawan ang marami po nating kababayan, nagkakaroon po ng pag-aalinlangan. Yung iba po ay naililigaw, nalilinlang sapagkat iba't iba. Kaiba yung mga paniniwala, pinipilit at gustong ipilit na yung pa yung mananaig kesa doon sa kapasyahan na po na ibinaba ng Korte Suprema.